Isa ang patay nang sumiklab ang sunog sa Bantayan Island sa Cebu. Pero hindi dahil sa apoy kundi dahil sa truck ng bombero na bigla na lang umandar habang kasagsagan ng sunog. Habang sa Pampanga, patay ang dalawang bata matapos na bigong makalabas sa isang nakaparadang kotse. Yan at iba pa sa pagbabalita ni Reiniel Pawid.
Nagngangalit na apoy ang sumalubong sa mga bumbero sa Tondo, Maynila pasado alas 8 kagabi. Kwento ng ilang residente, naghahapunan sila ng makarinig ng mga sumisigaw na kapitbahay.
Paglabas po namin, ayun na po, malakas na po yung apoy. Yun lang po yung naano namin nakita kanina. Tapos tumakbo na po ako sa may bumberuhan, humingi akong tulong.
Inabot ng mahigit isang oras bago naapula ang apoy. Isang 60 anyos na babae ang sinugod sa ospital matapos mahirapang huminga. Ayon sa barangay, sa isang vulcanizing shop nagsimula ang sunog. Inaalam pa ang sanhi. Bangkay na ng matagpuan ng may-ari ng kotse ang dalawang batang ito sa Angeles, Pampanga nitong Biyernes. Pero 4 na oras bago yan, nakita pa sa CCTV na nagtatakbuhan sila sa tabing kalsada. Ilang saglit pa nilapitan nila ang nakaparadang kotse at umikot sa kabilang bahagi. Hindi na nahagip ng kamera pero pumasok na pala ang dalawa sa passenger side ng kotse. Napag-alamang magpinsan ang dalawang bata na kinilalang si Dariel Alibio, 3 taong gulang, at Marvin Miles Bula, 2 taong gulang. Base sa medical report, asphyxia by suffocation o kawalan ng hangin ang kinamatay ng mga bata. Pero hindi kumbinsido ang kanilang mga kaanak.
Kasi sa sitwasyon ng anak ko, parang bugbog sarado yung anak ko. Kasi duguan siya. Hindi po namin matatanggap na suffocate lang.
Giit naman ng ama ng may-ari ng kotse, aksidente ang nangyari. Hindi niya raw kasi nailak ang sasakyan nang iparada. Iniimbestigahan pa ng mga otoridad kung may kapabayaan ang driver ng kotse. Patay naman ang 56 anyos na si Nenito Ambat matapos mabundol ng motorsiklo sa National Highway sa Barangay Santo Domingo, Davao City. Nadala pa siya sa ospital pero binawian din ng buhay. Na-ospital naman ang driver ng motor na si Police Corporal Ian Franco Fala at misis nitong angkas na si Julian, ang miyembro naman ng Special Action Force. Base sa investigasyon, mabilis ang patakbo ng motorsiklo ng pulis. Mahaharap siya sa reklamong reckless imprudence resulting in homicide. Sa Bantayan Island, Cebu, habang abala ang mga bumbero sa pag-apula ng sunog sa Barangay Tikad, biglang umandar ang isang fire truck na nakaparada sa likuran nila kahit walang driver sa loob.
So yaon nako mga kabumberuhan diha sa kasikit nga lungsod Santa Fe.
Inararo nito ang mga residente at rescuer at nakaladkad ng ilang metro.
Hala. Hala. Hala, nidagan. Nako, hala, may mga tao. Hala, may mga tao.
Na. Tapos na yung mga tao, sir. Nidagan ng fire truck, sir.
Umabot sa 17 ang nabangga, marami sa kanila nabalian ng buto. Tatlo sa kanilang kritikal habang isang senior citizen ang patay sa aksidente. Sa investigasyon ng Bantayan Municipal Police, naka-handbrake naman ang fire truck at may harang sa gulong nang ito'y naka-standby.
Kaya hindi na effective yung handbrake ng driver talaga kasi siya ang nag-drive doon, sa kanya ang liability.
Nagbigay na ng financial assistance sa mga biktima ang Madridejos LGU na may-ari ng nakabanggang fire truck. Nakakulong na sa Bantayan Police Station ang driver. Para sa 1PH, Reiniel Pawid, News 5.